Magandang araw, mga ka-Lance Trip News. Narito na naman kaming muli sa araw na ito upang maghatid ng iba't ibang kaganapan sa ating kapaligiran. Kasama si
Docs, ang expert sa kapaan. Partner, meron kasing pinagkakaguluhan ngayon sa social media. Pakipaliwanag mo nga, partner. Alam kong kayang-kaya mo itong ipaliwanag. Tungkol ito sa isang signage na ang nakalagay ay no entry, entrance only. Anong masasabi mo rito, partner?
Ah, oo nga, partner. Dami talagang naguluhan yan eh. Pero ang totoo niyan, partner, tama talaga yung signage na yun.
Ha? Tama talaga yan, partner? Seryoso ka? Paliwanag mo nga ng kompleto, partner. Kasi ako, naguguluhan din talaga ako eh.
Ganito yan, partner eh. Para lalo nating maintindihan, gamitan natin siya ng sketch para malinaw ang ating explanation. Ipakita natin sa buong screen natin para maintindihan ng mabuti.
Okay?
Ganito kasi yan, partner. Yung gate na yan ay nasa pagitan ng dalawang barangay. Ito, halimbawa, ito yung barangay. Yan. Yan. Tapos, ito yung kanilang pagitan. Yan. Tapos, ito may gate dito. Ito may gate. Ito, gate 1. Yan. Open natin to ha, partner ha. Ito naman yung gate 2. Yan. Yung signage na yon, partner, ay dito nakalagay yun. Dito. Yan, dyan nakalagay. Ang signage na no entry, entrance only. Bakit dyan nakalagay sa gate na yan? Ito kasi halimbawa ito yung barangay A. Yan, ha? Barangay A. Ito naman ang barangay B. Yan. Ito yung gate 1 at saka gate 1 at saka gate 2. Yung signage na no entry, entrance only, dito yung, partner, nakalagay. Yan, dito. Bakit dyan nakalagay? Kasi yung taga Barangay A, pagpapasok sa Barangay B, dapat dito sila papasok. Yan yung entrance.
Ito naman, pagpapasok ang taga Barangay B papunta sa Barangay A, dito naman sila dapat pumasok. Kaya dito inilagay yung signage na no entry, entrance only, kasi hindi pwedeng pumasok dito ang mga taga Barangay A papunta sa Barangay B. Kaya pag nabasa nila itong signage dito, nakalagay no entry, entrance only. No entry sa mga taga Barangay A. Kasi itong gate na to ay entrance ng mga taga Barangay B. O yan, malinaw ba, partner? Yan ang ibig sabihin ng karatula na yan o signage na yan na no entry, entrance only. Yan ha. Yan ang malinaw ha. No entry, entrance only. Dito yon nakalagay. Kasi nga, nasa pagitan sila ng dalawang barangay, Barangay A at saka Barangay B. Mayroon silang dalawang gate. Itong gate 2, entrance yan ng Barangay A, papunta sa Barangay B. Ito naman gate 1 ay entrance ng taga-Barangay B papunta sa Barangay A. Iyan ang explanation dyan, partner.
Yun pala yun, partner. Nagkakagulo na yung mga nakakakita nito eh. Kung talaga bang tama ba ito o mali na signage.
Yan. Naliwanagan ka na, partner.
O may tanong ako, partner. Ito'y simpleng tanong lang.
Sige, partner. Handa akong sagutin yung tanong mo na yan.
Ito ang tanong ko, partner. Kung ang kasunod ng 4 ay 5 at ang kasunod naman ng kidlat ay kulog, ano naman ang kasunod ng pag-ihi?
Kasunod ng pag-ihi? Dudumi, partner.
Hindi.
Ano?
Kinikilig.
<laughs>